Our Lord Jesus Christ.
Praise to you, Lord Christ. Please be seated.
In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, a blessed morning at panalangin ng kaayusan ng buhay, ng pagpapala, ng kapayapaan. Okay? Idalangin lagi natin sa Diyos yung mga pangyayari para maintindihan natin. So, ang tao ay merong limitasyon sa pag-unawa, okay? May limitasyon sa kakayanan. Kaya para sa atin, ang hirap, parang napakatindi ang daigdig. So, gaya ng ating gospel, napakahirap tingnan ito, lalong-lalo na yung tinanong nila kung nasaan ang iyong ama. Kasi physically, or baga sasabihin natin biologically, nakita ng mga tao noon na si Jesus ay sa pamilya ni Maria at Jose. So ngayon, ang patutuo ni Jesus na siya'y mula sa langit, okay? Mula sa Ama, sugo siya ng Amang makapangyarihan sa lahat. At siya ang ilaw ng sanlibutan na ang sinumang nasa kanya ay hindi na maglalakbay sa kadiliman. So dahil ang tao ay naniniwala lang kung anong nakikita, so ito yung problema. Kasi sa pananampalataya, ang pananampalataya ay hindi natin nakikita, di ba? Ang Diyos ay Espiritu, ang Ama ay Espiritu. Si Jesus bago nagkatawang tao ay Espiritu. Binanggit niya ng anghel bago siya magkatawang tao, bago maintindihan lahat ni Maria, ay binanggit na ng anghel na ito'y anak ng kataas-taasang Diyos, banal na Espiritu. Nung umakyat si Jesus sa langit, sabi niya, bababa ang kapangyarihan ng Diyos, banal na Espiritu. So, dahil ang tao ay makonvince lamang sa kung ano ang kanyang nakikita, kaya kung ano ang mga bagay na makalangit, parang para sa atin, imposible. O, di ba? So, ito yon. Ang magandang tanong nila, dapat din nating maintindihan kung nasaan ang Ama. At si Felipe, sabi niya, Ama, Panginoon, ipakita niyo sa amin ang Ama at masisiyahan na kami. Di ba? And anong sagot ni Jesus doon? Ay, kay tagal niyo na akong kasama, Felipe. Hanggang ngayon, hindi niyo pa ako kilala na ang nakakita sa akin ay nakakita na sa Ama. Yun, parang sa tao <laughs> ay parang imposible. So tingnan natin mga kapatid. Nasaan ang Ama? May nakakita na ba sa Diyos Ama? Okay. Sa John 1:18, okay, sinabi dito na walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya. So malinaw na wala pang nakakita sa kabuuhan talaga, yung buong pagka-imahe ng Diyos Ama.
Okay? Kung titingnan natin yung pahayag ni San Juan, may nakita siya dong imahe na kahit yung anak ng kataas-taasang Diyos ay iba yung description, di ba? Napakatindi yung kanyang description kasi may mukhang mga hayop mo na binanggit doon. So hindi natin alam kung ano talaga ang pinaka mukha o pagkatawan ng Diyos Ama. Kasi una siya espiritu. At noong na-encounter ni Moises si Yahweh, o sa, diba, nung nag-usap sila sa Ten Commandments, na gustong makita ni Moses yung mukha ng Diyos. Pero anong sagot ni Yahweh doon? Wala kayong kakayanan. Kaya tinakpan niya ang mukha nung nag-usap sila. Wala kayong kakayanan na makita ang aking mukha dahil ikakamatay ninyo. So, binanggit ni Jesus na ni kailanman ay wala pang nakakita sa Ama maliban sa nagmula sa langit, yung anak na nagmula sa sinapupunan ng Ama. So, yun ang binanggit ni Jesus, kaya lang walang naniniwala, di ba? Kasi para sa atin, pag ang tao ay nag-iisip, kapag ang tao ay gustong maniwala, gusto niyang makita muna. O, patotoo muna. Parang ganito yung discussion ng mga Hudyo eh. Sino bang nagpatotoo ka sa sarili mo? Wala ka namang witness. Di ba? Pero sabi ni Jesus, ang Ama ang nagsugo sa akin, ang aking patutuo o aking witness. So, mga kapatid, ang Diyos ay Espiritu, kaya walang kakayanan na masaksihan ng tao, makita ng tao. Si Kristo pa lamang ang nakakita sa Diyos Ama ng buong buo. Okay? Dahil walang kakayanan ang tao na makapiling, makita ha? Kasi ang silaw pa lang, di ba? Nung nagsasalita ang Diyos Ama sa mga Israelita noon, parang ang sabi nila, nakakamatay yung tinig, yung boses. Sabi nila, Panginoon, wag na po kayong magsalita. I-ano nyo na po sa mga propeta. Doon nyo na po ipahayag. So mula noon, nagpapahayag ang Diyos Ama ay sa anghel, sa mga propeta. Kasi yun nga, sa tinig pa lang ay nakakasakit daw sa tainga. So yun ang mga observation noon. So we believe that God is beyond time, beyond matter, beyond space. Ano bang ibig sabihin dito? Na ang Diyos ay beyond of anything. For example, sa kadami-daming tao sa mundo na mayraming pinagdaanan at sabay-sabay na dumadalangin, sino ang pakikinggan ng Diyos? Di ba? Parang yun ang pagtingin ng tao. So, pag sinasabi natin beyond of time, beyond of matter, and beyond of space, kayang Kaya pakinggan ng Diyos lahat, di ba? Kaya, kasi ang akala natin, pag may kausap tayo, focus lang tayo sa isa. Wala tayong pakialam sa iba, di ba? Ang Diyos ay pangkahalatan eh, di ba? He is omnipresent God. Pag sinasabing omnipresent God, ay siya'y sumasa lahat ng dako. Okay? Nasa lahat ng lugar, sa lahat ng panahon. Yun yun ang description natin sa Diyos. Pag sinasabing the omnipresence of God. Okay? Binanggit sa Numbers, okay? Kahit sa panulat ni Moses sa bilang 14:21, binanggit ni Yahweh na lulukuban ng kaluwalhatian ang buong daigdig. Kaya lahat ay hayag sa Diyos. O walang maitago sa Diyos. Kahit anong ginagawa mo, iniisip mo, alam ng Panginoon yan. <laughs> Kaya wala tayong maitatago sa Diyos. Sa Jeremiah 23:24, walang makapagtago sa akin, sabi ni Yahweh. Nakikita ko siya. Okay? Saan man siya pupunta sapagkat ako'y nasa langit. Okay, tingnan mo ito. Sabi ni Jeremiah, sapagkat ang si Yahweh ay nasa langit, nasa lupa, at nasa lahat ng lugar. Yun yun ang description natin sa Diyos Ama. So hindi siya limited na dito lang sa Atimonan. <laughs> Kung may nagsamba sa Atimonan, dito lang ang Diyos, Israel, sa saan nagsamba ang mga tao. Kasi one or two are gathered in God's name, He is in the midst. Okay? So, sinabi din niya ni Kristo. So, sa Colossians 1:15, si Jesus ang larawan ng Diyos na di nakikita ng panganay ng lahat ng mga nilalang. So magandang unawain din ito na ang Diyos ay Espiritu. Nung nagkatawang tao si Jesus, ang anak, ay sumasa kanya ang Espiritu ng Ama. Di ba may time na bumababa eh. Kaya sila'y iisa. Nung sinabi ni Jesus na I and the Father are one, ang ibig sabihin doon, nagsanib ang, di ba ang pagkaunawa natin na sinabi ni Jesus na sumasa kanya ang Ama. Kasi noon pa ay nagpahayag o nakiisa ang Diyos gaya kay David. So nakipag-isa din ang si Yahweh kay David sa lahat ng nangako kay Abraham. Sino pa yun? So kahit ang Diyos ay nagpahayag sa Old Testament na mga pinili niya. So sa New Testament, binanggit ni Jesus na nakiisa sa kanya, sumasa kanya ang Ama bilang Panginoon na makapangyarihan sa lahat. So dito makikita natin na binanggit na ni Pablo na si Jesus ang larawan ng Diyos na di nakikita. Kahit sa Genesis, di ba binanggit doon, kung gusto nyo makilala ang mukha ng Diyos, sa Old Testament, sa Genesis, nung likhain niya ang daigdig, sinabi niya, likhain natin ang tao, kawangis natin.
So, merong hawig. Kung gusto mo makita ang Diyos, ay di yung mukha natin. Mukha yan ng Panginoon, presensya ng Panginoon. Okay? Sa Exodus 33:19-20, okay, gustong makita ni Moses ang mukha ng Diyos. Sabi ni Yahweh kay Moses, makikita mong lahat ang aking kaluwalhatian. Yan. Di ba sabi din ni Jesus, kapag kayo sumasampalataya, masaksihan ninyo na bukas ang langit. Kahit si Juan Evangelista, nakita niya ang langit, ang mga tao na nirahan doon. So binanggit ni Yahweh kay Moses, makikita mong lahat ang aking kaluwalhatian at bibigkasin ko sa iyo ang aking pangalan, Yahweh. Mahahabag ako sa nais kong kahabagan at maaawa ako sa nais kong kaawaan. Ngunit hindi mo maaring makita ang aking mukha sapagkat tiyak na mamamatay ang sinumang makakita niyan. O, niyon. Okay. Mamamatay. So kasi ang tao, nung nagkasala ang tao, para bagang talagang lumalayo na. So nagkaroon tayo ng incapability na masaksihan ang Diyos, makita ang Diyos. Pero ibabalik daw yan ni Jesus sa kung maging ganap ng lahat ng bagay. Kaya yung pagiging born again, kapag natanggap natin yung bautismo sa tubig at Espiritu Santo, yan, maging bagong nilalang tayo at gawin tayong bagong nilalang ni Jesus, gawing banal. Kaya kaya na nating makapiling ang Ama, makita. So yan ay mangyari sa last time, sa huling araw. Kaya sa Matthew 5:8, binanggit din ito ni Jesus, mapalad o pinagpala ang mga malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Yan. Paano ba ito maunawaan ng tao? Kapag na-exercise natin yung pagiging malinis ng puso. Di ba nung sinabi ni Jesus kay Nathanael, ito ang tunay na Israelita, walang bahid na pagkukunwari. Okay? Binanggit din ni Jesus doon na higit pa rito ang masaksihan mo. Eh, makita mo ang langit na bukas, manhik manaog ang mga anghel. So yun ang pangangaral ni Jesus sa panahon na maging malinis ang ating puso. Unti-unting mabuksan na ating pag-iisip at makita natin ang Diyos, di ba? Nung binuksan ni Jesus, ni Yahweh, ni Jesus yung isipan ni Juan Evangelista, nung andun siya sa Patmos, nakita niya ang langit. So, nakita niya si Jesus ang kordero ng anak ng Diyos. So, may kakayanan ang Diyos na buksan kasi binulag tayo eh. Ang pag-iisip natin ay binulag ng Diyos dahil sa pagkakasala. Pero makikita natin ng paunti-unti ang Diyos sa panahon na mabawasan mo ang pagkakasala. O talagang alisin mo ng pagkakasala. Ito ang required ni Kristo, mapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Di ba? So, yan mga kapatid. Sa John 49, sinabi ni Jesus kay tagalan niyo akong kasama, Ang nakakita sa akin ay nakakita na sa Ama dahil nakipag-isa ang Diyos Ama sa anak, sumasa anak ang Ama o namuhay kay Jesus. So yun ang pinaka pahayag ni Jesus sa mga apostol kahit yung mga tao noon na gustong makita ang Ama. So dito walang naniniwala na sumasa kanya ang Diyos Ama. Kaya humantong sa time na pinako nila si Kristo dahil sa batas ng mga Hudyo, may issue doon na may batas sila doon na hindi pwedeng ipantay ang tao sa Diyos. Nibigkasin ang pangalan ng Diyos publicly, na talagang may portion lang na banggitin nilang Panginoon sa kabanal-banalan na lugar. So, hindi pwedeng sa labas. Okay? So, dahil ipinantay ni Jesus ang Ama sa kanya, ang Diyos na makapangyarihan, so yun, dinakip siya, inaresto siya at humantong sa kamatayan. So, yun ay batas ng mga Hudyo. At sa pananaw natin, dahil nabuksan ang ating pag-iisip sa mga pangangaral, naniniwala tayo na God is beyond of anything, na pwedeng sumasa iyo. Kasi nangako naman ang Diyos eh. Kaya lang hindi natin nakikita. <laughs> Pwedeng mamuhay ang Diyos sa tao. Kaya lang hindi nakikita natin. Kaya wika ni Jesus, hindi ito nangangahulugang may nakakita na sa Ama. John 6:46, ang nagmula sa Diyos, ang tanging nakakita sa Ama. Sino ba yung nagmula sa Diyos? Si Jesus lang. Kaya malinaw po na wala pa talagang nakakita sa Ama. Kahit si Jacob, nung nakipaglaban siya, sabi niya, nakita kong Ama, ang Diyos, Panginoon. Pero maraming mga writers nagsabi na yun ay anghel ng Diyos. Diba? Kahit yung mga nakipagtipan sa Old Testament, maraming nagsabi na yun ay sugo lang ng Diyos, ang anghel. Kasi kung nakita na talaga nila ang Diyos, paano yung pahayag ni Jesus na walang taong nakikita kailanman sa Diyos? Ang bugtong na anak na sinapupunan ng Ama, ang siyang nagpakilala sa Kanya. Kahit dito sa John 6:46, na walang na wika ni Jesus, hindi ito nangahulugang may nakakita na sa Ama, ang nagmula sa Diyos ang tanging nakakita sa Ama. Sa Jesus lang yon. So, binanggit pa ni Yahweh kay Moses na mamamatay ang sinumang makakita sa Kanya. So talagang kung titingnan natin hanggang sa dulo ng mga pangangaral, wala pa talaga kasi pwedeng ikakamatay ng tao. Okay? So sa 1 John 3:2, mga minamahal, tayo'y mga anak ng Diyos ngayon, ngunit hindi pa ito nahahayag ang magiging kalayaan natin. Yan. Dahil sa kasalanan natin, hindi tayo open. Ano ba ibig sabihin? <laughs> Kasi gusto natin makita ang Diyos Ama. Hindi pa ngayon. Kasi kung maging ganap ng lahat ng bagay, babaguhin ni Jesus lahat. Yung tao, yung, di ba, may bagong langit at lupa, lahat babaguhin. Permanent, wala nang kamatayan, wala nang pagtangis, wala nang injustices. Kung nasasaktan tayo ngayon, ngayon lang yan, darating ang panahon na aalisin ang mga pagtangis, sakripisyo, kamatayan. So mangyayari yan sa huling araw, sa muling pagbabalik ni Kristo. Ngunit alam natin sa pagdating ni Kristo, tayo'y magiging katulad niya. Ito ay binanggit ni San Juan, sapagkat makikita natin kung sino talaga siya. Yan, doon natin masaksihan. Kasi marami pang mga taong nag-go against sa mga pahayag ni Jesus na siya ay tao, siya ay propeta lang. Okay? Ito yung binanggit ni Juan na darating ang panahon na mahayag ang lahat ng ito. At sa pagdating ni Kristo, tayo'y maging katulad niya. Sapagkat makikita natin kung sino talaga siya. Makikilala na. Kaya kung maging ganap ng lahat, so yan, wala nang pag-alinlangan. Kaya ang church ngayon, ang mga sugo ng Diyos ay patuloy na nangangaral tungkol sa mga bagay na ito. So sa mga tumatanggap, mapalad, kasi sabi ni Kristo, masaksihan ninyo ang mga bagay na ito. Ay unti-unti nating maunawaan ang mga bagay na hindi kayang unawain ng tao. Kasi alam natin na ang Diyos ay beyond of time, beyond of matter, beyond of anything, so beyond of space. So yun yung paniniwala at teolohiya. Kaya ngayon, hindi pa natin lubos na maunawaan ang lahat ng mga bagay dahil limited lang ang pagkaunawa natin. Okay? Pero ibibigay ito ng Diyos kung tayo'y karapat-dapat. Okay. Yan yun eh. Kung karapat-dapat ka, yan ipahayag yan sa iyo. So, yan mga kapatid, naway sa patuloy nating paglapit sa Diyos, makakaunawa tayo, makakaintindi tayo, at masaksihan pa natin ang mga bagay-bagay na makalangit. Okay? Amen? And the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit.
Amen. Let us all stand.